Hi guys! Isasama namin kayo sa aking unplanned tour dito sa Mangrove Masbate. Ito yung maiksi lang, maiksi lang itong pag-tour namin kasi hindi ito uh, plinano at ito ay napakainit na oras. Kaya halika, samahan niyo kami. So ito, naglalakad na kami sa isang walk, walk, sa isang pathway. Ayan. So nauna na yung aking asawa. So dito pa lang makikita ninyo. Pag entrance nyo pala dito guys, meron kayong babayaran na thirty pesos per head. So pero kasi dalawa lang kami, ang binayad ko ay sixty pesos lang. Marami ditong may nag-hangout pero sabi ng sabi ng karamihan dito, dapat ang pinakamagandang oras na nandito yung pag-sunset na. Yung mga bandang four, mga bandang five o'clock, six hanggang gabi kasi meron naman to ng mga ilaw sa paligid. Kaya napakainit talaga dito sa panahon, sa oras na to na nandito kami kasi three P M ito. Nadaan lang namin at sabi ko, tara, punta na tayo. Gusto kong makita bago man lang tayo bumalik ng Manila. So ayan. So dito, pag akyat mo dito, makikita mo na yung dagat, napakaganda. High tide nito nung time na to, high tide nung pumunta kami nitong araw na to. Sa paligid, mga kabakawan na nagawa ng uh, mga people of ano Masbate. So ayan. At dito maganda ito pag nakikita ko lang ito dati kapag uh, sa mga pictures kasi kami ay uh, dito na naninirahan sa Maynila. So kapag nandito ka sa taas, kitang-kita mo, tanaw na tanaw mo yung kagandahan ng paligid, yung dagat na malinaw, napakasarap mag-swimming. So dito sa taas matatanaw mo talaga, napaka-relaxing talaga, lalo na siguro kung sa pag, kapag sunset ng time na to at nakikita mo na rin yung kabilang isla. Ayan, so malawak ito, malapad, at pag makikita mo yung dito sa kabila, may makikita kayong mga bubong. Yan yung mga, mga pwede kayong magstay, magdala kayo ng baon, pwede kayong magpicnic. Ayan, so yan yung daanan, napakaganda, ang galing-galing talaga ng nakaisip nito. So ayan guys, ito yung Mangrove Masbate. Kaya lang hindi maganda yung pagpunta namin ngayon dito kasi medyo mainit. Mangrove dito sa Masbate City.
At dito pala, pwede itong kung meron kayong, kung meron kayong plano ng um, photography, yung prenup para sa kasal at sa um, debut, dito sila nagsushoot. Magandang place ito para sa mga pang prenup at pang debut na pictorial. Rana aganda. Ano man yun doon? Naglalabing-labing din. So ayan guys, ito yung isang tourist spot ng Masbate, yung mangrove. So ito, pauwi na kami. Ito na yung exit and entrance. At dito kayo magbabayad ng inyong entrance fee. Umikot-ikot lang ako dito. Ayan. Ito yung way palabas na. So talagang high tide ng time na to. Ayan yung mangrove.